Binatang natuklaw ng cobra na muntik nang mamatay, naka-recover na. Arya Lea, ibalita mo yan?
Baka na wala na. Yeah, baka wala na. Yeah.
Andyan pa siya.
Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po na sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Ligtas na sa peligro at nakarecover na ang binatang natuklaw ng isang kobra nitong Martes, Enero dos sa bayan ng Talugtug. Ang biktima ay nakilalang si Major Flores Rigdao, twenty-seven anyos at residente ng Purok tres, Barangay Cawayang Bugtong dito sa Guimba, Nueva Ecija at pahinante sa delivery ng semento sa mga hardware dito sa bayan. Kwento ni Major, naganap ang insidente habang nanguhuli siya ng daga kasama ang kanyang kuya at pamangkin. Kinutkot nito ang butas na akala niyang bahay ng daga nang biglang may tumuklaw sa kanyang kamay. Nang sipain raw ng pamangkin niya ang butas, lumabas dito ang kobra. Matapos tangkaing lapatan ng paunang lunas si Major, agad siyang naisugod sa Guimba Community Hospital, ngunit tinanggihan umano ito dahil walang anti-venom ang naturang pagamutan. Kaya naman isinugod siya sa Guimba General Hospital. Karaniwang ginagawa ni Major at mga kaanak nito ang pagdadaga bilang dagdag hanap buhay nila at ngayong araw, Enero singko, ay nailabas na siya sa Intensive Care Unit ng Guimba General Hospital. Ito ang inyong Arya Lea para sa Balitang Lokal ng Radyo Natin Guimba, one oh five point three F M, kasama niyo sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. Pakinggan nga natin yung mga pahayag ng uh, biktima.
Biktima.
Oo. Kung bakit at paano siya.
Mm-mm.
Parang daliri lang eh, no? Yung, anong daliri niya, uh, Arya Lea?
Daliri, oo. Hinto, hinto turo?
Hintuturo ba ng kanan?
Yung tuturo po sa kanan.
Oh, sa kanan, ano?
Mm-mm.
Sige, eto na.
Anong pangalan mo, Ading?
Major Rigdao po.
Major Rigdao.
Opo.
Ilang taon ka na?
twenty-seven po.
May asawa ba?
Single po.
Single. Um, taga saan ka?
Cawayang Bugtong po.
Cawayang Bugtong. Anong purok?
Purok Dos po.
Anong ginagawa mo nung araw na yun sa Talugtug?
Nagdadaga po kami.
May mga kasama ka po ba?
Opo, yung isang kuya ko po tsaka isang pamangkin ko po.
Paano nangyari? Pwedeng ikwento mo sa akin kahit maikli lang kung paano ka natuklaw?
Yung ano, yung butas po, kinukutkot ko po, akala ko daga yung laman. Bigla naman po may tumuklaw sa akin. Tapos yung pamangkin ko po, sinipa niya yung butas, lumabas po yung ahas, kobra. Yun po, na, nangamba na po ako nun.
Kaya po, buti nga po, umabot po po ako rito eh.
Gaano po ba kalaki yung cobra?
Mga ganito po.
Hmm, naku.
Kasing laki ng braso.
May mukhang binti eh.
Ah, pe- ah, sino pong nagdala sa inyo dito sa
Ay, braso ba?
Braso yung pinakikita eh.
ospital?
Yung kuya ko pong may, may motor.
Hindi na ako.
From Talugtug.
Opo.
Uh-huh. So, nung pagkatapos mong matuklaw at ah, dinala ka dito sa ospital, ano yung pakiramdam? Ano ba yung pakiramdam ng na- natuklaw ng ahas?
Yung ano po, yung naglock na po yung pangako.
Mhm.
Naglock na yung panga.
Po yung namanhid na po yung buong katawan ko. Nawala na po ako ng malay niya. Alam po ni ating yan.
Oo, pero malakas ang loob mo, ah.
Opo.
Um, so ngayon, ah, ano nang pakiramdam mo? Ano nang sabi ni Doc sa'yo?
Normal na po. Inugot ko man na po yung tubo rito sa lalamunan ko dahil po malakas na daw po ako.
Oo. So magkano naman na ang bills mo dito sa ospital?
Nasa akin na po siguro fifty.
fifty.
Opo.
Um, yung magmula nung na-confine ka nung ados hanggang ngayon.
Ewan ko po kung kasama po po to. nine hundred po isang ano, isang gabi po rito eh.
Mm-mm. Ah.
Baka iba pa po to kasi yung nandun po sa I C U.
Uh-huh. Ah, sa pamilya ba, ikaw lang ba ang nagtatrabaho?
Po, single po na. Sarili ko po yung binubuhay ko po.
Opo. May mga kapatid ka?
Opo.
Ilan kayo?
fourteen po.
Ah, okay. So, mm, ngayon, ano nang pakiramdam mo ngayon?
Normal na po.
Tanong ko lang, nung natuklaw ka, ano bang first aid ang ginawa ng kuya mo? Ano ang ginawa sa'yo nung matuklaw ka?
Ito po, tinalian niya po dito ko.
Mhm.
Tapos po, yan po, pum, na gano'n na po kami, pumunta na po, pumunta po kami na lying in.
Eh, yung natuklaw ba ng cobra, dumugo?
Pinadugo ko po po ng pinadugo.
Mhm.
Pinagat-kagat ko pa nga po, tapos tinanggal-tanggal ko yung ano eh, habang nakatali po rito, habang tumatakbo po kami sa sasakyan ay.
Ah.
Pumunta po kami ng lying in, hindi po ako tinanggap doon, wala daw po sila antivenom.
Mm.
Ngayon po dito po, dumiretso kay Doctor Lumay.
Pero ading uh, maliban doon sa pagdadaga, ano ba ang ibang hanap buhay mo para sa sarili mo?
Nagdidiskarga po kami ng semento. Deliver po kami sa mga hardware po.
Mhm. Pero pag nag nangunguha ka ng daga, saan mo naman ibinebenta?
Doon po sa amin,
Magkano naman ang bentahan ng daga?
one fifty po isang kilo.
Ah, so mas mahal, no? one fifty isang kilo. Yun ba ay araw-araw mong ginagawa?
Hindi po, pag uh, bakante lang po kami sa semento, libangan lang po namin.
Ah, saan nagtatrabaho ko sa paggawa ng semento?
Opo, yung mga nagde-deliver po kami sa mga hardware.
Ah, sa, sa dito sa bayan ng Guimba.
Opo.
Ah, okay.
Ayun.
Yeah.